Guys, uh, ngayong umaga guys, ito yun oh. Uh, tawag ito sa amin uh, sibulyon o ahos. Hindi ko alam ang Tagalog ito. Kita ko sa inyo guys, uh, magluluto ako ng tinola. Oh, ito yun oh, merong pechay. Oh, ilagay dito sa karne. Ito, ito yun oh, karneng baboy guys. Bili ako ng karne ng baboy. Masyadong mahal yung karne dito sa market. Wa three hundred. Ang ito yon guys, oh, merong bisol guys. Bisol tawag ito sa amin sa Bisaya, hindi, hindi ko alam ang anong Tagalog ito. Oh, ito yon. Oh, merong karne. Masyadong mahal yung mga karne dito sa amin ngayon kasi uh, maliit lang yung nag, uh, nag-alaga na yung baboy ngayon kasi, kasi uh, masyadong mahal yung feeds. Oh, ito yon. Ah, uh, sa ngayon, uh, ito yon, halo-halo ko ito para malagay ng pantay yung ano, asin. Merong asin ito guys, uh, dito ito. Uh, marami ito nilalagay. Mamaya guys, uh, kita ko sa inyo paano yung magluto na sa probinsya. Uh, simple. Uh, ito lang yung ulam namin nga hindi kayo masyado uh, marami. Uh, minsan uh, ito yung lutuin namin. Uh, always yung lutuin namin guys yung gulay para uh, fresh sa body. Ito guys, oh, inahalo ko. Uh, marami ito yung asin. Tapos inhalo para pantay yung uh, tawag ito sa amin guys yung timpla sa Bisaya. Hindi ko alam anong Tagalog ito. Uh, basta ito yun guys. Oh, ito yun. Oh. Dalawang kilo ito siya. Bili ako sa market para tanghali yung ulam. Ito yun. Oh, merong pitsay. Mura lang itong pitsay guys. Uh, twenty lang ito. Dito din sa market. Oh, ito yun guys. Oh, lagyan ng parang ilagyan ng tubig. Ah, tawag ito sa amin yung tinola. Yung una, ilagay yung tubig. Merong mga lamas, lamas uh, Bisaya, hindi ko alam tawag ito. Oh, ito yun oh. Oh, pitsay. Oh, dito na ilalagay guys yung karne. Tinola na ito siya guys. Hindi siya masyado ma makita kasi uh, nagkulo na yung tubig. Malakas ito siya guys. Ito yun oh. Oh. Malapit na ito siya maluto, fifteen seconds. Kasi yung baboy uh, hindi ito siya masyadong matanda. Uh, bata pa lang ito. Kasi Para sa amin guys. Tanghali. Ito yun siya guys, oh. Halo lang siya para mabilis yung maluto pantay. Dito lang guys, oh, merong nakalagay yung kanayo guys, oh, yung naka-green, yung tandad tawag sa amin guys. Hindi ko alam ang Tagalog ito. Oh, ito lang yung ulam namin guys, at tinola. Tinola sa Bisaya guys. Hindi ko alam ang Tagalog ito. Oh, mahirap lang ang ulam namin ngayon guys. Ito lang. Oh, makahiya lang yung ulam. Okay lang. Oh, ito lang, ito lang guys, oh, ito lang. Oh, malapit na ito siya. Mabilis yung kulo sa tubig. Oh, ito yun. Masyado maingay dito guys, kaya kasi na dito ako sa malapit sa tubig. Kasi malapit sa tubig ito yung naluto ko guys. Ito yun, kulo na siya guys. Ito na.